Morning guys. Ayan, nagluto ako ng aking uh, ano, yung aking almusal ay tuyo at saka nilagyan ko ng yan. At saka mayroon din akong saging, coffee at saka rice. Ayan. Yan guys ang aking almusal. Ayan, kaya nilagyan ko siya ng pipino yung aking tuyo kasi maalat yung tuyo. Kaya kailangan mayroon siyang pares na pipino. Yan ang yan. Ito na, mag-umpisa na ako sa aking kakainin. Ito guys, oh, ayan, pipino at saka tuyo, rice. And of course, hindi mawala itong aking coffee. After coffee, mayroon pa akong saging. Ayan. O, diba? Kain tayo guys. Nagkakamay ako, nakahugas naman ako kahapon. <laughs> Joke lang. Yeah. Mm. Ang sarap talaga guys ng tuyo. Pag kumakain. Siyempre, kailangan meron tayong ganito. Mm. May gumagawa kasi sa labas ng ano, kaya narinig niyo yung ingay ng tik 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 tik. Parang may tik tik. <laughs> Parang may tik tik guys. <laughs> Yeah. Mm. Sarap talaga na ano, no, tuyo. Pag umaga. Yan. Tapos, ano ito? Naalala ko pala, sa Singapore, mayroon kasing isang set ng um, nasi lemak, nasi lemak yung tawag nila. Isang rice, dalawang fish na ganito, free, pero fried fish yun. Mayroon siyang ganito, may peanuts pa. Mm. <coughs> Mura pa. Pero mag-iingat lang tayo kasi meron itong tinik yung isda. Masarap talaga kumain ng nakakamay. Tapos lalo ng tuyo. Mm. Isa pa.
Ano silang dalawa kasi maalat at saka ito hindi maalat. Combination nilang dalawa. So, ipagpatuloy ko lang to. Maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa aking almusal. Cheers!